Unang kabute rin guys.
Kasta ko maamin.
Tinatawag naming sukol. Ayan. Kabute. Mm, uong. Tawag namin sa Ilocano. Ayan. At tinitinda to dito sa amin. Mamaya naman yung ano. Pakita ko naman mamaya yung kay ate. Sunod ko yung ano, yung nabili natin kahapon. Yung ay yung natagpuan natin kahapon na tinid, uh, natsambahan natin nakita. Yung binebenta na ano, kabute rin kahapon. Dito to ngayon sa amin. Sunod ko yung kay ate, yung pangalawa. Yun sa bayan na yun mismo guys.
Kayo na po gumatang ti oo nga.
Ya binagka na.
Kabute guys,
Sukul amin na ta.
Ada, nagukran na basit, sir.
uh, paninda ni Madam.
Di pinadalusan.
Na ako mo to, sir.
Kabute. Oo nga, ang tawag sa amin dito.
Ito tayo na yung sukul nga may ta.
Kita mo tun aning datani, sir.
Hmm, kabute. Pakita ko sa inyo guys.
Nagapuan natin pagay.
Di bantay ah, sir.
Kampusanto.
Labo mo to, sir, na po.
<laughs>
Agparo na nga tamo yan di kampusanto.
Galing daw sa bundok. Di ba darakkel di ko ti bantay?
Nakakakastoy, sir, ni darakol damot ni.
Naan darakkel ti payong na kada saka na.
Mga na mo to, ni.
Kabute guys, uh, seasonal lang dito sa amin to.
Nagpipintasan da, sir. Oh, oh,
Ah, uh, kwan lang
Yan,
uri no.
to.
yan yung sukul mo, mo, awan
Awanon, sir, daya lang mo to.
Isang isang
Na,
Duduwat yung sukul.
beses sa ano, ah, uh,
oh, duduwa.
Sika na, malak.
bale parang isang beses isang taon lang nagpapakita to guys.
Kamala ka.
Medyo paubos na ngayong season na to.
Ne.
Pili.
Ente nata dyan nagukran amin nun.
Mm.
Ala, nagpintasan din dagkog pili ka ah.
Agpili ka, nagpili ka. Niya mo na, Jay.
Kuha mo lang, sir,
Mm.
Kita may bid video na.
kasta mo lang ano.
Apay bid video.
Uno nga ron.
Aglako.
Mm.
Makinintinawar tayo ito yung uungon.
Alam ka di amin ala, sir, tagawid ako.
Oo, awan, ay.
Tagal na pagpili na tayo. Agpaparis na.
Par.
Nagdrakkalan na mo.
Adubom to ratuyin, sir.
Wala na ka kumadyangan, nagkarap.
Yan ha. Nakagawa rin tayo ng
La, sa ngaribo aminan.
Nga,
Mm.
content ng ano.
Sa ngaribo aminan, sir, ni Wanto kuma. Laka di na, sir, tagawid ako.
Nakagawa rin tayo ng content ng kabute.
Mm.
Uh, paninda ni Madam.
Wanto kuma, sir, sa ngaribo aminan.
Nagisem ka mo, ah, madam.
Nalaw! Ibidbidyo lang mo kami, sir, talaga ka, sir.
<laughs>
<laughs> Tangaribo lang nun, sir, tagawid ako. <laughs> Nakalalakan.
Ba, pinaubos na.
<laughs> Oh, paibos ko lang nun, sir, tagawid ako.
Aman, dagiji, dagiji nalakayanan dyan niya. Eh, adubon.
Diyan, naguklat ko na mo ta, sir.
Dagiji sukol. Iso ti kuwan. Iso ti kam ti pariana uno bulong ti marunggay.
Awan na. Awan, awan di pareha.
Naimbag. Sumamit di di gulang.
Thank you, sir.
Yan, nakabenta na si madam. <laughs>
<laughs> Ala ni sir, ni video na mo ta, ni popos na ko na po.
Naipaubos na ni madam. Yan lang guys ang content natin sa kabute.
Ma makita na ti eh, nagado nga taon.
At naubos na yung paninda ni madam.
Thank you, Uncle.
Kinuha na rin ng mga, binila na rin ng mga ano,
Thank you, sir. Sir, mapanawang kan, sir.
Stop niya.
Apay awan ni?
church lady dito.
Awan ni ko.
Nancy.
Yan lang guys, and thanks for watching.
Ay, Niner.
Thank you.
Awan.
Awanan.
Kabute. Uong sa Ilocano.
Walang bayad ko ay pinal.
Ay, dito pala sa Abra ang tawag namin.
Ano?
Nasa
Yan.
Wen.
May mga lupa-lupa pa guys na galing sa bundok. Thanks for watching. Yun, naluto ko na guys. Adobong kabute na may baboy with pork. Mm-hmm.